Hello guys, good morning. Dito ngayon tayo sa Kwan, uh, sa may uh, Asian Market. Tapos ito guys, pakita ko yung Kwan, yung uh, kung may ano dito sa Prince Albert. Ayan guys, may uh, Kwan din dito, may uh, sinihan. Ayan, Galaxy. Tapos kung gusto mo mag uh, punta sa clinic, meron din sa mga walk-in, shoppers, drug mart, tapos may Winners din. Ayun, tapos may Dollarama. Tapos punta tayo doon guys sa sa unahan para makita natin. Ayan guys, yan. Tapos yung sa unahan, ayun, yung uh, Great Asian Market. Tapos yung isang building, ayun, eh, kuwan yun guys, liquor store. Yan. Tapos yung isang building naman is Wendy's. Yan. So kahit maliit lang yung Prince Albert, eh parang nandito na rin lahat. Ayan. Tapos doon sa kabila, kabila guys na pinuntahan natin nung uh, nung dumaan tayo, eh nandun naman yung mga superstore, Walmart. Yan. Tapos hindi gaya ng iba na maliit na lugar eh walang ganito. So ito, eh kwan, uh, mas maganda na lugar i-compare mo sa iba ba. Yun. Tapos marami rin dito guys na kwan pumupunta. Nandito namimili, ayan. Maraming kwan dito, maraming napupunta. Yan. Para rin siyang kwan eh, parang sentro. Kahit saan ka magkwan eh, maraming kwan pumupunta. Ayan. At saka grabe ngayon guys, eh negative seven. Clear na yung kwan, yung uh, kalsada natin. Parang hindi na siguro to mag-snow na kasi sa balita parang ito na yung last niya. Tapos papasok na yung spring.
Pero kung walang kwan guys, kung walang hangin, kwan talaga, mainit. Kaso may hangin nga, kaya nga na kwan eh. Uh, malamig dulot ng kwan, no, ng hangin. Grabe yung kwan, yung hangin, malakas. Mas maganda pa nga mag-snow ikumpara mo sa ganitong klima na grabe yung init ng araw, tapos yung hangin ay malamig guys. Hmm. Balik tayo doon guys sa kabila. Sandali lang. So yun guys, kasi lumabas kami, may uh, binili lang na ako ano, ng uh, gamot. So sabi ko dito lang muna ako sa labas kasi ipakita ko sa inyo ba guys yung kwan, kung may ano dito sa kwan, sa Prince Albert. Ayan. Napakaganda yung panahon guys. Ayan. Kaso lang malamig. Malamig. Ayan. Antayin lang natin guys. Ayan. So yun guys, uh, thank you for watching. Uh, God bless. Thank you. Sana hindi kayo magsawa. See you guys.